Required kaming manood kasi for movie review yun. Nalobat na ako kaya hindi na kita nai-text. Bakit di ka nakitext? Ayaw magpahiram ng cellphone nina Chris at Ami. Dati kasi inaway mo sila dahil diyan sa over pagseselos mo. Wala kaming kasamang lalaki na maliban kay Nelson. Alam mo naman sigurong boyfriend siya ni Ami. Ang dami rin kasing satsat ng mga kaibigan mo. Sabi nito, concerned sila sa akin. Huwag mo silang ipagtanggol. Ang sabihin mo, masasama ang ugali ng mga kaibigan mo. Ayaw nila sa akin. Nainis na siya. Ano ka ba? Lahat na lang ba may violent reaction ka? Oo, hindi ka gusto ng mga kaibigan ko, pero hindi sila masasamang tao. So, ako ang masama, ganon? Masama bang protektahan ka? Hindi mo ako kailangan protektahan sa mga taong nakilala ko na bago pa kita makilala. Natigilan ito. Napansin na ata nitong nananagot na siya. Hindi tulad dati na nangangatwiran lamang siya na may kasamang lambing. Siguro tama ang kanyang mga kaibigan. Kailan pa siya magigising? Anong gusto mong palabasin? Pinipili mo sila kaysa sa akin? Pag pinapili mo ako, yes, sila talaga ang pipiliin ko. Sakal na sakal na ako sa'yo, Mike. Hindi ko nga kilala ang sarili ko dahil sa'yo. Napapagod na ako. Nakikipaghiwalay ka ba? Paano kung oo? Sinubukan ni Lian na huwag umiyak. Pero masakit talaga sa puso ang nagaganap. Nahihirapan na akong mahalin ka. Hindi mo kayang maging loyal sa akin. Nakita ko ang cellphone mo kagabi. May iba kang babaeng ka-text, hindi lang isa. Madami sila. Hindi mo kayang maging loyal sa akin. At ako pa na loyal sa'yo ang pinagbibintangan mong may iba. Unfair ka. Alam mo ba yun? Kaya ayoko na.